Pagkat ang iglesia ng Panginoon, ang dyan ang Holy Spirit, ang kaloob ng Espiritu Santo, kumpleto. Mahalaga yan. Gaya ba ng sinasabi sa aklat ng Efeso, sa Kabanatang 4, talatang 11, hanggang sa talatang 13, at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propeta, at ang mga iba'y ebanghelista, at ang mga iba'y pastor at mga guro, sa ikasasakdal ng mga banal sa gawaing paglilingkod, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo, hanggang sa abutin nating lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at pagkakilala sa Anak ng Diyos, hanggang sa sukat ng pangatawan ng kapuspusan ni Kristo. Ang iglesyang nilagyan ng Panginoon o binigyan ng Holy Spirit, binigyan ng mga kaloob mula sa kaloob ng pagkaapostol. Yan ang pinakaunang kaloob.